Tumakbo ka ng tumakbo. Ano mapapala mo dyan? Sinasayang mo lang yung oras mo dyan. Wala naman talaga ako napapala dito. Ito lang oh. Pinagpapawisan lang ako. Ay, nasisikatan lang ako ng araw sa umaga. At nakakalanghap ng sariwang hangin. Ah. Ah. Sarap. Alam mo ba yung benepisyo ng pagtakbo? Sa dami nito, hindi ko kayang isa-isahin sa'yo. At yun ang mapapala mo dito, yung mga benepisyo ng pagtakbo. At alam mo ba, kailangan kong gawin to para magpatuloy sa buhay. At kung hindi mo pa rin maintindihan at maunawaan kung ano mapapala sa pagtakbo at bakit ako takbo ng takbo, hintayin mong makaramdam ka sa katawan mo ng kakaiba. At sure ako, 100% mauunawaan mo at malalaman mo kung ano mapapala sa pagtakbo. At dun sa nakakaintindi, sa nakakaunawa kung bakit tayo takbo ng takbo at kung ano napapala natin dito, tuloy lang tayo. Tuloy lang tayo kahit minsan tinatamad tayong tumakbo. Run safe guys. Malayo pa yung tatakbuhin ko. Nasa 21 km pa ako.